Hello mga kamarsi! Mm-mm-mm-mm. So for today's video nga po pala, ito po ang araw ng Sabado na kung saan naman namumroblema ang kamarsi nyo. Sa sobrang namumroblema ako, napaso pa ako nitong iniinom kong kape. Kasi nga ang lalim talaga ng iniisip ng kamarsi nyo kung ano nga ba talaga ang aking dapat gawin sa araw na ito. Alam nyo ba mga kamarsi, kasi for today's video, complete attendance ang mga people here in the house. Kaya ang inyong Disney princess na mula Lunes hanggang Biyernes ay magiging Princess Sarah pagdating ng Sabado. Laban mo yan! Kaya itong kusina talaga ang aking napagkadiskitahan na sabi ko ang aking lilinisan. Kasi nga mga kamarsi, never ko pa talaga itong nakukuskus talaga ng ganitong kuskus na binubuhusan ko ng tubig. Kasi ang ginagawa ko lang dito mga kamarsi sa kusina namin, map-map lang talaga ako. Oh, sa sobrang sipag ko for today's video kasi gusto kong ipakita sa mga amo ko kung gaano kasipag ang kanilang jeje. Kaya ayan, binuhusan ko ng tubig tsaka binarasyan-brasyan ko yan, no, nang masabi lang man nila na ay, masipag pala ang chichi namin. Ganon ba? Mindset ba? Kaya sa mga kapwa ko dyan O F W na andi dito sa Hong Kong, mm-mm, alam ko, alam ko na yung mga style nyo kasi isa rin yan sa mga style ko. Kaya ilaban na natin ito mga kamarsi. Mm-mm, ganito talaga ang buhay namin dito kapag tuwing Sabado kasi kumpleto man ang mga animal dito sa bahay. Oy, ganun. So ayan na nga mga kamarsi at sumasakit na ang likod ng kamarsi nyo. Paano ba naman kasi hindi nga madali ang magisipag-sipagan kapag andito silang lahat. Ano pa bang magagawa ko kundi ikuskus na yarn. Mm-mm, ganyan talaga kasi pag ang mga kamarsi nyo, nakikita nyo talaga ang aking buong pagkatao. Ganon. So pagkatapos ko nga magkuskus doon sa aming napakalawak ng ten thousand meters na kusina. Mm-mm, at hindi ko rin to pinatawad ang aming basurahan na last year pa do binili ni Madam, pero never ko pa talaga itong nahuhugasan. Ganyan talaga kasi pag ang kamarsi nyo kapag kumpleto ang mga tao dito sa bahay, mga animal kayo oy. Aminin man natin o sa hindi, ganito talaga mga kamarsi kahirap ang araw namin dito kapag Sabado ba. Napakahirap talagang gumalaw-galaw kasi kailangan mo talaga maging makitang tao ba kasi andito silang lahat. Anong gusto mo? Masermonan ka? Magdudut-dut-dut-dut ka? Hindi ka pwede makamekos-mekos ba kapag andito sila. Kaya kailangan ko talagang magsakripisyo ba? Ganon, mindset ko lang yarn. Kaya sa sobrang ka-bright-bright ng kamarsi nyo, ang basurahan namin, last year pa yan siya binili. Pero bakit? Mm-mm. Bakit hanggang ngayon, Marcy, may karton ba yan dyan? Kung hindi mo pa yan Hinugasan, hindi ko talaga malalaman na karton pala yung nandoon na yun. Ay, nako, Diyos ko po naman, Rudy.
Kung
Inantay ko pa talaga na si Madam ang gumawa nito. Ay baka, Marcy, mm-mm, baka nakapag-pack your things ka ng animal ka, ganon. Sa sobrang sipag mo, pati basurahan, hindi mo napapansin na may karton pa pala yan, oy.
Baka
Katulog talaga ako nung ginagamit namin ito, oy. Kaya na out of mind na naman ang iyang kamarsi. Ay, sana all, naka out of mind. English yarn, charis. Kaya sa sobrang sipag ng kamarsi niyo for today's Saturday, pati basahan, hindi ko na palalagpasin. Mm-mm. Ganito na talaga ako kasipag. Minsan lang to, once in a blue moon, no? Ayan, napapalabas na naman ang lahat ng mga English ko na matagal-tagal ko na rin tinagatago-tago sa aking mahiwagang baol.
Kaya sa mga nagbabalak dyan na mag-work abroad,
Ilaban nyo yan mga kamarsi, ganon. Mm-mm. Huwag kayong susuko hanggat di kayo nakapunta dito sa ibang bansa para maganito. Magpokpok-pokpok ng basahan at pairalin ng ating mindset bagan.
Kasi ang akala talaga ng iba mga kamarsi, madali lang ang pag-a-abroad. Ika nga,
Hindi nyo mararanasan kung ano ang aming nararanasan dito sa abroad hanggat hindi nyo nasusubukan. Mm-mm. Kaya i-try nyong mag-abroad nang malaman nyo kung gaano kahirap at ang pagsakripisyo naming mga O F W dito para utangan nyo lang ng pera, mga animal ka mo, oy.
At kapag sinabi mo nga naman sa kanila na wala kang perang maipapautang,
Abay, mm-mm, sumasama pa ang kanilang loob.
Sabay imamarites ka pa nila
kasi hindi mo sila napautang at andiyan ka sa abroad na nagkukuskos ng inidorong animal ka. Mm-mm, ganon.
Fast forward na nga tayo mga kamarsi
at ito na, ito na ang aking ginagawa. Napapasok na ako ng mga labahan ko. Pinaghiwalay-hiwalay ko na ang mga puti sa decolor. Mm-mm, dapat mo yan ipaghiwalay kasi kapag pinagsama-sama mo yan, inday, ay baka talaga materminate kang walang hiya ka. Pagkatapos ko nga doon, isa lang ang aking labahin, ay kinuha ko na rin itong mga sinampay na to sa aming pinakamalaking sampayan sa buong mundo. Ganon, na dito nyo lang yan makikita sa kwarto ng aking amo.
Katapos ko nga itong makuha ang aking mga nalabhan, ay sinunod ko naman itong tupiin ng bonggang-bongga talaga mga kamarsi. Kasi nga may isusunod pa akong isasalang doon. Kaya hanggang dito na lang talaga ang ganap ng aking Sabado. At thank you for watching sa inyong lahat. God bless all. Mahal ko kayo. Kahit abnormal ako. Ganon.